Ayan, hello fam. Ayan, ito po yung kasunod ng ating video nung nakaraan. Ayan, bakit nga ba tinanggihan yung anak ko sa special school o yung SPED or SNED na ngayon? Ayan, at kung bakit, yan po ang pag-uusapan natin ngayon dahil baka matanggihan din po kayo, masayang yung pamasahin nyo, yung pagod nyo, at baka ma-disappoint din po kayo. No? Ito po ang dapat nyong malaman. Una po pala, iano ko lang dito yung nasabi ko pong requirements. Ayan, may nakalimutan ko po kasing sabihin sa inyo na bukod sa, ang number 1 po is assessment. Ayan, kailangan po yung pinakabagong assessment, no? Mga ilang buwan po ang nakalipas, pwede pa yan. Huwag nyo lang paabutin ng taon. O, yung kagaya ng anak ko po kasi, 2 years ago yung kanyang last assessment. Ayan, at pag ipapasok na po natin yung anak natin, kailangan yung latest assessment po ng doktor. Ayan, ang doktor na yan ay yung neurodevelopmental doctor, no? Ayan, tatandaan po natin, no, sa mga hindi po nakakaalam, ang neurodev, yan po yung nag-a-assess sa bata, no? Pagka pupunta kayo ospital, hanapin nyo kaagad yung neurodev. Kasi yan ang nagda-diagnose, no, kung autistic ba yung anak nyo o may special needs, ayan. At ang pangalawa ay birth certificate. Ayan, ito rin po, mahalaga din po ito, no. Ang birth certificate po hindi galing NSO, hindi po local, kung hindi, ang hinahanap nila ay yung PSA. Ayan, hindi ko lang maintindihan kung bakit may NSO pa, may PSA pa, may local pa, no. Pwede naman pag-isahin lang. So, by the way, yun po ang kailangan, ano, para hindi na po kayo magpabalik-balik. Ayan. At isa po pala sa dahilan kung bakit natanggihan yung anak ko doon sa school, kasi kami taga Las Piñas, pumunta kami ng Taguig na, no? Ayan. At medyo malayo na ng konti sa amin, at nalaman ko nga doon na hindi naman sila papaliwanag sa inyo kung bakit tinanggihan, no? At sa kanila eh ano rin sa damdamin nila, no? May dating din sa damdamin nila. Ayan, ayun nga yung pinaliwanag sa akin, pero dahil malawak yung pang-unawa natin, naintindihan naman natin. Bakit nga ba? Ayan. Dahil po kung ano po ang malapit na lugar sa inyo, ay dun lang po kayo mag-i-inquire. Halimbawa, no? Kasi napaka-imposible daw po na wala kaming sariling project ng ano, ng local government, no? Ayan, no, hindi daw po pwedeng wala. Kaya naghanap kami dahil ang totoo niyan, ang kanilang school is puno na po at ang priority nila ay yung taga kanila lang. Ano, ayun po ang dahilan. Ayan, at huwag daw po magdadamdam kasi yun daw po ang kanilang talagang pinaka tawag dito, unang ano, requirements, no? Kailangan taga roon ka sa kanila. Nagbalak pa nga ako lumipat, no? Paano ko, sabi ko sa kanila, ayan, paano po pag halimbawa nangupahan ako, ayan, pwede naman po yung kaya lang, <laughs> nakakabulol, no? Kaya lang ay ililipat nyo po ang inyong boto, kung saan kayo bumoboto, no? Ililipat nyo yung, nakalimutan ko na, basta yon, maglilipat kayo ng boto, no? Bakit? Dahil nga yung mga ganyan ay pili lang, no? Merong mga politiko na nagtatayo ng ganyan, no? Ng sarili nilang project. Kumbaga, sa kanila lang, ano yon, nakakonekta. Ayan, project nila yon, sarili nilang pera. So, pangit man ano sa dating, no, ganun talaga. Ayan, kasi daw ang sabi ng politiko na yun na nag-sponsor sa kanila, eh kailangan yung mga botante lang doon sa lugar nila. Pero, <laughs> ano, ayan, siguro iba-iba, no? Kasi dito sa Las Piñas, nung tinanong ko na baka tanggihan din kami, <laughs> gano'n. Pero pabiro lang, sabi ko, baka tanggihan nyo rin kami, nakailang ano na kami, school. Kaya lang kako, syempre, ngayon ko lang nalaman na yung mga school dito, yun nga, hindi ako familiar sa mga special school. Sabi nila, ay, hindi po. At doon ko din natuklasan na dito sa amin sa Las Piñas, eh tinatanggap kahit saan ka pa galing. No, ayan. <laughs> Yun po ang kaibahan ng lugar na to sa lugar sa iba. Kasi sa iba, hindi po kayo tatanggapin kung hindi kayo taga doon. So, ayan, maliwanag po yan para hindi na kayo magsayang ng inyong pagod, effort. Ayan, at syempre mga pamasahe din, no? So, ayan. Ayan, at ito lang po ang masishare. Sundan niyo po ako sa kabilang video kasi mahaba na rito. Ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano ang mga tinuturo ng mga teacher sa SNED school at nagulat ako, no, at natuwa na rin at the same time, no, na para pala silang mga therapist. Yan. Pag-usapan po natin yan sa susunod ko pong video. Ayan, follow me here. Ayan, ang ingay ng mga nanonood sa baba. Follow me here, tap and share. Ayan, pwede rin po kayong mag-join sa aking group. May YT po ako dyan, may FB din ako. Ilalagay ko po dyan. Follow me there po, no? So, ayan, sama-sama po tayong mga ano, mga special mom, mga super mom, super dad. Ayan, na kailangan nating lalo pang magpalakas para sa ating mga anak. Ayan, maraming salamat po sa mga tumatangkilik nating video. Share niyo po ito. Ayan, at marami pong salamat. Hello, fam. <laughs> Ayan, sa YT channel ko po. Marami pong salamat. Ayan, abangan niyo po uli yung mga susunod ko pong video.